Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 6 na taong gulang na bata patay nang tamaan ng ligaw na bala sa engkwentro ng militar at NPA sa Negros Oriental. Lalaki natagpuang patay sa isang sementeryo sa Palawan. Mga miyembro ng BARMM Parliament mananatili sa pwesto hanggang March 31, 2026.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang 6 na taong gulang na batang lalaki matapos matamaan ng ligaw na bala sa kasagsagan ng engkwentro ng mga sundalo at mga miyembro ng New People's Army o NPA sa Moises Padilla, Negros Occidental noong Martes ng umaga. Ito ang pagkukumpirma ngayong araw ng alkalde ng bayan na namatay ang isang grade 1 pupil ng Agogolo Elementary School. Ayon sa ulat, natamaan sa ulo ang bata sa 10 minutong sagupaan ng mga tropa ng 62nd Infantry Battalion at mga NPA. Kasalukuyan namang bineberipika ng kasundaluhan kung kaninong bala ang nakatama sa bata. Agad namang nagpaabot ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan sa pamilya ng biktima. Isang lalaki ang natagpuang wala ng buhay sa tabi ng isang nicho sa isang sementeryo sa Barangay 1, Tandol Roxas, Palawan bandang alas 9 ng umaga ngayong araw. Kinilala ang biktima sa alias na Roque at sinasabing wala ng kaanak sa nasabing lugar. Ayon sa ulat, ang biktima ay madalas umanong uminom at laging lasing. Wala namang nakikitang palatandaan ng kapulisan ng foul play sa insidente at patuloy pa ang ginagawang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Mananatili sa pwesto ang mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority o BTA hanggang March 31, 2026 ayon sa pahayag ng Office of the President ngayong araw. Kasunod ito ng pagpapaliban ng Korte Suprema sa October 13 BARMM election sa susunod na taon. Sa ilalim ng Republic Act No. 12123, dahil walang eleksyon na naganap ay pagpapatuloy ng BTA ang kanilang panunungkulan sa extended transition period hanggang sa maihalal ang mga kapalit. Mananatili naman sa kapangyarihan ng Office of the President ang pagpapatupad ng pagbabago sa komposisyon ng BTA. Isinaad naman ito na hindi kinakailangan ng formal na reappointment sa mga kasalukuyang nakaupo sa pwesto. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.